Beng! Bili na gulay, Beng! May ampalaya ako! Bala ka. Magandang umaga sa inyo mga guys. Pasensya na kayo dito kaya wala ko yung plato. Ang mga plato, puro hugasan. So, nagdali-dali na ko. Kaya ako mulakat pa ko, naa pa ko'y damong paninda oh. Mm, na akong paninda. Mao na akong paninda. Ang dami kong paninda. O, sa mga wala pang ulam. Sa mga nagbalak pa mo palit og ka ng ulam sa palengke. Antayin nyo na lang ako kay malapit na rin ako matapos. Kanina pa ako kumakain. Ang kaso lang akong sudan gani, tiil sa manok. Kaya mo ni nga dugay kumatima. Ang hatag magtiil. Salamat sa nang hatag og tiil sa manok. Among gisigang. Lami baya? Lami baya sinigang? Nagkaon ta kay. Basi unya og wala ko'y makaunan dito sa ako ang lakuan. Kaya muna nagka namahaw isa ko. Na akong baligya, na akong paninda oh. Wala. May naay ampalaya, may naay talong, may naay upo, isang piraso, at may naay alugbati, unya may naay ampalaya. Bakit?
Kuha daw po sabi niyo po ni Ate Mary, kuha daw po yung juice.
Juice? Asan si...
Nandun, dalawa lang po, kasi yung yelo.
Ilan, ilang juice daw? Amaya, yung juice niya mo doon. Tingnan mo kung may juice pa. Yan. O, tapos kumuha ka daw ng yelo.
So natiman ako og kaon, morampa-rampa na ta kay magtinda nako. Kay medyo busog-busog na akong tiyan. <laughs> Nahurot na nako ang luto, wala na. <laughs> Ah. So kailangan gid nako magmamahaw ba sa inga nang magtinda ko kay kanang maglako ba ko ba kay para kusog mga moy kaning akong tiil paglakat. <laughs> Hmm. So sana ay sana ay magkan wala wala pa'y ulam ba. Hulat-hulatan ako ninyo ba kay ako moadto na ko. Akin na nga yung kulay pula ko diyan na ano na na ano ano ba tawag noon? Bakaling ba bakaling. Na diha yung kulay yan. Umuadto na ko. Kay daghang salamat ba kay ah, pasensya na gid kay nag ubak dahil sa ako og kuling kuan kaning tagiya niya ning mga utanon ba, kagawad ba, ah kuan nag-ubak og kontak sa ako, ah, wala day ko wala day ko makatubag kay kani nga ni mamisan busy ko, naglako kasi ko kagahapon kay damo man kog talong kay may nag-deliver po dito sa akong talong. So muna nga wala ko maka kuan maka maka-monitor sa ako ang cellphone. So may nagkuling-kuling na dai sa kuha. Unya munaan akong usa nako nga buyer nga aw kanan kuan na kuan na sa kanan mga utanon nga kumpleto jud na siya, damo jud na siya mga utanon. Kaya nan daghang salamat kay naa may mga may mga utanon na pod siya. O gipangita ko kay ako magid para libot niya ng iyang mga utanon. Ah, kuan kumpleto na siya. Kaya sa Huwebes may na ako'y mga sitaw og talong, ah unsa pa? Ah, mga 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 et cetera pang mga utanon nga kanang naa siya sa pakbet. <laughs> Kanang naa siya sa pakbet yon. May naa ako'y yan, baka makapakbet din ako. Kaya daghang salamat Kagawad. Kagawad yun na ba? Kay siya tag-iya niya ng mga utanon na yan. Kaya gideliveran ko niya kaganina ng ampalaya ka mga angayan sa ampalaya oy. Ka mga kinis kaayo. Ah. <laughs> Kana ka mga kinis kaayo ba?
Aray ko. Sa mga kinis kaayo sa iyang ampalaya. Unya, yung mga ampalaya na dagko ginakadya kaayo. O hapsa mga kuan sabi kuan lang naman po kasi na siya ba. Parang suro segunda lang na, na siya ba. Kay ang kaninggod nga ni perti nan mahal jud, mahal jud. Siyempre og mangita kita niya ng mga street street kayo. So asahan nimo nga ang presyo street pod. So diha lang ta sa mga video buro balikog balikog kay para medyo liko-liko pod ang price. <laughs> So ang ampalaya ka ngaya kanindot baya kaayo sa ampalaya baya no. Hamis pa sa akong panit ang ampalaya. So moadto na ko, nagtabil-tabil pa ko dire. <laughs> So basta sa Huwebes, ang mga gusto diha mag mag magutan og kanan mga kuan mga fresh kaayo unya kanan lami kaayo. So may gulay ko sa Huwebes. Ang mag-order mag-P M sa kuha kay na ako'y sitaw, ampalaya, na ako'y talong. So mag-order og pakbet diha, may kalabasa pug ko, may okra. So mag-P M lang sa akoa. So mora to, bye-bye kay naa busog na ko. Nagkaon ako <laughs> Nagkaon ako usad ka kanang kaldero rice cooker ba. <laughs> Sensya na kay wala ko'y plato ba, hugason ang plato, muhugas pa di ay ko. So dili na. Kaya nan muna wala ko'y plato eh. So na kuha na lang kaya may na ako'y mga daghang mo na muratsada na ko kay naa na naka-prepare na gud na kaayo ako ang mga utanon. Nagahulat na lang ko. So niya akong bakaling mulakat na ko. Bye-bye, maura to. See you next video na lang. Unya ayaw ninyo kalimti intawon baya no. Pag-share, unya mag-comment pud mo. Oh, pwede kayo mag-order. <laughs> Pero mag-order niya pati madali na ako ma-monitor no. Ang inyong orderon. So basta mo ato lang ko. So bye-bye. Mwah. <laughs>